Gaano katotoo ang chikang split na sina Rabiya Mateo at Jeric Gonzales? Napan- napansin kasi ng netizens na hindi na nakafollow ang dalawa sa isa't isa sa I G. Eh di ba, pag may mga ganin, ganitong eksena sa mga artista, eh chinichikang hiwalay na. Pero baka raw ay magkaaway lang ang dalawa o may misunderstanding kaya ganon. Ang say nyo dito, anong say nyo?
Ang say namin diyan is ano, for the nth time, ah, <laughs> 'di
<laughs> Oh, oh. Mm.
Yes, actually, totoo yun.
ba?
Oh.
Correct, maraming beses na hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Yes. Ah, correct.
Mm.
o higit pa na napapabalitang break na yung dalawa. Break na, tap after a while, after a month, after two months, balik na naman sila,
Nagkabalikan.
Correct.
Mm.
gano'n.
Kasi meron, yung source natin dyan, yung kaibigan natin na syempre tumutulong sa career ni Jeric. Di ba?
Oo.
Yung kaibigan natin.
Wag mo na banggitin, oo.
Oh, yun nga. So, alam niya, nakukwento niya, lagi nga yung sinabi ni Mildred, away bate, galit,
Oo.
Away bati.
galit, galit, bati, bati. Pero talagang sobrang mahal nilang isa't isa. Yung pag-unfollow, talaga daw in-unfollow.
Mm. Mm.
Pero, nagkagalit lang daw.
Hmm.
Nagkagalit lang.
Pero hindi daw totoong break na yung dalawa. Pero dumating yung times dati na nag-break na talaga. Pero hindi nagkabalikan ulit. Kagaya nito, meron na naman daw awayan nangyari sa dalawa.
Oo.
Ay ganun ba?
Pero ano,
Oo.
Kasi alam niyo 'di hmm.
'pag nagkakagalit ba dapat mag-unfollow-han?
Ayun, totoo.
Para tayo naman 'di tayo
Hindi naman.
Oh, para namang bata, 'di ba?
nag-u-unfollow-han.
Correct.
<laughs>
<laughs>
Pero, pero di ba, pagka-unfollow yung sabihin talaga, may malalim na dahilan kasi ayaw mo nang makita yung mga post-postan niya, di ba?
Pero nakita ko si ano, si Jeric sa shooting ng ano, ah, ng Fatherland.
Okay.
Parang ang wala parang walang nangungulit sa kanya. Parang na parang napansin ko.
Ah, like dati. Kasi dati lagi kung nasan si Jeric, nandun yung kanyang Diyos, si Rabiya, di ba?
Parang hindi parang hindi maligalig si Jeric ngayon.
So, ibig sabihin, walang
Ay,
<laughs>
nang-iistorbo sa kanya?
oo, parang ganon.
Yes, parang gano'n.
Okey, oo.
Bakit kaya 'no?
So yun nga, galit nga, nagkagalit siya, at least tahimik siya kasi di ba alam naman natin na si Rabiya kung nasan si Jeric, kahit basketball, basketball si Jeric, kahit saan lugar, sumasama si Rabiya.
Hmm.
Di ba?
Naman.
Eh syempre, in love ang girl, lalo. Pero this time, nga sabi sa shooting, walang Rabiya na dumarating, dumadalaw.
Mm.
Ibig sabihin, ay, may tampon siya. Pero at least nakakapag-concentrate si Jeric sa work niya, di ba?
Oo, oo.
Naku, aalamin ko 'yan. Magkikita kami ni Jeric
Sa
Ayan.
mga mga after ng ano, after ko sa Thailand magkikita kami.
shooting? Oo. Oo, pe oo, yes, pero ano,
Yes.
Hmm.
ano kaya ang sasabihin niya if ever na malay mo yung yung ano, yung break tapos hindi na break, gano'n.
Naku. Oo.
Malay mo dun din mauwi sa hiwalayan yun, eh.
Ah, alam mo ang dami kong assignment sa inyo 'no.
Oh, Paulo Avelino.
Tatanungin ko si ano, si Jeric, tatanungin ko
Oo.
Si Paulo.
si Paulo Avelino.
Oo.
Kasi ikaw naman may access ngayon, di ba? Da-
Kasi nga, kasama po si Jeric Gonzales sa pelikulang Fatherland.
Mm.
Yan ang ididirek ng kontrobersyal
yes.
Yes,
Yes. Ah.
na direktor na si Joel Lamangan, 'di ba?
controversial.
Yan, di ba?
Correct, oo.
Very controversial.
Diyos ko, grabe. Mamaya marami tayong pag-usapan about Direk
True.
Oo, oo.
Joel na kung isipin mo, parang
Mm.
Naku, hindi lang yung karakter niya bilang Roda ang kontrobersyal, maging siya
totoo. Di ba?
Maging
Yes.
as as Direk Joel Lamangan, 'di
siya.
Kahit,
ba?
Pero 'di ba ama Pag-uusapan natin mamaya, 'di ba?
Mamaya, correct.
Okey, mamaya na lang po 'yan.
Oo, oo.
Yon.
Correct, yes. So tanungin mo na si Jeric kung break na nga ba sila ni
Okey. Hmm. <chuckles>
O, nagkatampuan lang.
Rabiya, 'di ba? Pero alam mo sa kanilang dalawa, parang si Rabiya ang sobrang mahal na mahal si
Oh.
Yes!
Jeric.
Totoo.
Sa akin, ah, bilang babae, yung ano lang, yung obserbasyon ko lang bilang
Ah, ah, ako. Correct.
Ay, sinabi mo pa.
babae. Ikaw?
Ako rin, parang siya in love
Oh.
Hmm.
na in love na parang talaga.
Mm.
Pero parang siya rin yung matapang sa relasyon nila ni Jeric.
Oh, correct. Pero kasi naman si Jeric, ang amo ng mukha, ang gwapo 'no?
Ang gwapo.
Hmm.
Maganda rin naman si Rabiya at intellectual, di ba?
Boyfriend material ika nga, 'no?
Oo, oo.
Oo.
Pero si Rabiya minahal din naman si Derek sa kab ay si Derek tuloy,
Kaya lang,
Jeric.
Jeric,
si Jeric sa kabila ng may mga issue din si Jeric, 'di ba?
o di ba
Gano'n?
<laughs>
May gano'n?
sabi, pero sabi niya, di ba?
<laughs>
Pero sabi
Oo.
May gano'n ba?
niya, pag, pag mahal mo isang tao talaga, kahit ano ka pa, yung mga naranasan mo before, past is past.
Oo, may gano'n 'yon. Oo. At hindi basta issue, nakakalokang mga issue, ah.
Sabi nga, eh, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang, 'di ba?
<laughs> Oo.